Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. At andito naman po ako nagbabalik para po ipakita sa inyo yung aking ginagawa kasi ngayon guys ay nagkatulo na kasi yung doon sa mismong pinagkukuha nito yung tubig namin sa gripo is naayos na. Ay gusto ko lang pakita sa inyo guys yung ano, ako'y nag-ipon ng tubig. Papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, puno na. Ito na po yung aking mga naipong timba. Ayan.
Okay.
Buhatin ko lang guys. Nag-ipon ako guys kasi baka bukas ay wala ng tubig.
It's only game.
At yun na guys, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na yan at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga ginagawang video at maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At yun na guys, nakaipon na po tayo at malapit na po tayo matapos. Isang timba na lang, yan na lang guys. Yan. Guys, may walang takip. Hindi ko alam kung nasan takip ito. Guys.
Dilim na. Ayun kung napapansin nyo. Kaya guys, ang mga aso ay nagbabatukan. Yes. Dito ako sa likod sa amin. Ayan. Ayan guys.
Meanwhile.
Tapos na po tayo mag-ipon ng tubig at ito na po yung mga naipon natin. Ayan guys. Tapos na po. Tapos ngayon po ay tutulog na po ako at maaga pa po akong bukas at marami po akong gagawin. At hanggang dito na lang guys, gusto ko lang po i-share sa inyo yung nag-ipon akong tubig kasi baka bukas ay walang tubig kasi baka maraming gumamit. Kasi ngayon lang guys nagkatulo ay panghuling barangay po kami. Baka po wala po talagang tulo kaya nag-ipon na po ako. Yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood at kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na and click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong video. At salamat po sa inyong pagsuporta. See you po sa next video.